Totoo ba ang kulam? Maraming tao ay nagtatanong nga sa kung totoo nga ba ang kulam o hindi dahil nga ay wala silang karanasan. At hindi ko talaga masisisi ang mga tao kung sabihin nila na hindi totoo ang kulam dahil nga ay wala pa silang karanasan. Masasabi lang naman natin na totoo ang isang bagay kung meron na tayong naobserbahan tungkol sa bagay na yan o hindi kaya naranasan na natin sa ating sariling buhay. Kung kaya ang masasabi ko sa lahat ng mga bashers at lahat ng mga nagdududa, hindi naniniwala, tama kayo kasi hindi nyo nga naranasan. Gayunpaman, ang masasabi ko ay may mga kliyente ako na pinagaling ko mula sa kanilang mga sakit na hindi naman sila naniniwala sa ganitong mga mahiwagang sakit dati hanggang tinamaan na sila. Nagpa-doktor sila, sumubok ng iba-ibang mga medisina, either yung pharmaceuticals na mga chemical na synthetic o di kaya yung mga natural na herbals, at walang gumana para sa kanila hanggang nagparitual sila sa akin. Doon na sila naniwala na okay, meron pala talagang kakaiba. Meron pala talagang tinatawag na mga kulam na labas sa kung ano yung mga alam ng material na medisina. Kasi ano nga ba yung kulam? Ang kulam ay isang mahiwagang spiritual na atake. Ang intensyon ay pasakitan, pahirapan, o pamalasin ang isang target. So nandyan na yung tungkol sa ano yung mga amoy, ano yung nararamdaman, ano yung nakikita. Lahat ng mga pandama sa ating mga katawan ay apektado. Tapos pwede pa nga yung tinatawag nga na kamalasan na mawawala yung pera o hindi kaya ay hindi makakahanap ng trabaho. At ang pinaka-common nga ay hindi makatulog ang tao. So napakaraming iba-ibang klase ng kulam na pwedeng gawin sa isang tao. So nandyan yung pwedeng may material findings ang doktor na okay, sige, meron kang insomnia o meron kang multiple personality disorder o hindi kaya nakakaisip ka lang ng mga bagay, so nagiging schizophrenic ka, tapos kailangan mo uminom ng gamot para mawala yung mga nakikita mo. So maaaring may ganyan, tapos kahit anong ginagamit na mga medisina ng mga tao para gumaling sila ay hindi pa rin gumagana ang mga yan, kahit na meron ngang findings, di ba? Tapos ang iba naman na mas malala ay wala talaga silang material findings mula sa mga doktor pero may nararamdaman silang masakit sa katawan nila. Halimbawa, normal yung kanilang pag-ihi sa urinalysis, pero kung halimbawa nasa bahay na sila tapos sumapit ang dilim sa Martes at Biyernes ay umiihi sila ng dugo. O di kaya ay may amoy sila sa kanilang katawan pero kahit anong ginamit nila na sabon o tawas dyan ay hindi matanggal-tanggal ang amoy sa kanilang mga katawan. O di kaya merong mga lumalabas na mga insekto sa kanilang katawan at kumikirot ang kanilang katawan pero walang makita sa ultrasound, sa two D echo, sa x-ray o kahit ano pa man na ginagawa na diagnosis ng doktor. Yung pala, barang na, may insekto nang nakalagay sa loob ng kanilang mga katawan pero hindi makita ng mga material na mga pagsukat dahil nga hindi material ang sakit. Kasi pwede rin naman itago yung mga sintomas na yan na hindi makita nga ng doktor pero makikita ng mga albularyo, mga spiritual na mga gagamot, mga ritualista. Pero yun nga, Kapag halimbawa ay hindi maniwala ang isang tao, mas mahihirapan siya na magamutan ang kanyang sarili. So, dadaan muna sila sa lahat ng mga material na medisina, tapos kung hindi gumana, saka na lang naman sila makakaisip tungkol sa mga albularyo o sa mga spiritual na manggagamot. At ako nga ay hindi ako against sa mga material na medisina. Sinasabi ko nga sa mga tao na magpa-doktor muna kayo at magpatingin kung ano nga ba yung findings para sa inyo. Tapos kung magamutan ng doktor, edi mabuti. Pero kung hindi pa rin maggamutan ng doktor, ay ibig sabihin nga ay meron na kayong kakaiba na sakit dyan na dala-dala. Mas maganda nga sana na maipagsama yung Western at Eastern, yung spiritual at material na mga medisina, para lahat ng pwede natin tingnan para magamutan at mapaginhawa ang isang pasyente ay magagawa natin. Pero yun nga, may kailangan pang tanggalin na mga hadlang ang mga tao para magkaintindihan nga ang material at spiritual na medisina, yung mga doktor at mga albularyo o spiritual na manggagamot. Ang mahirap lang kasi sa mundo natin ngayon ay masyado tayong naniwala sa tinatawag nga na Newtonian material physics, na kung hindi na natin masukat sa mga conventional nating mga pagsukat, sa mga instrumento na mayroon tayo, ay sinasabi lang natin na okay, anecdotal evidence lang yan, okay, hindi yan pwede ilagay sa siyentipiko o sa siyensya. Pero may mga resulta naman tayong maobserbahan. Bakit ba tayo biased na hindi tayo naniniwala sa spiritual, pero kapag material ay okay lang? Pero kung titingnan naman natin ay pwede naman natin obserbahan kung gumana ang isang bagay, ibig sabihin meron siyang epekto doon sa tao na yon, at kung hindi gumana ay walang epekto. So bakit ganon? At masasabi ko yung tungkol sa sarili ko ngang karanasan, noong bata ako ay nagpagamot ako sa doktor sa isang sakit sa balat na may lumalabas na nana, hindi maintindihan. Tapos hindi ako napagaling ng doktor. Pero noong pumunta ako sa albularyo na binigyan ako ng mga herbal at mga spiritual na mga ehersisyo na kailangan kong gawin sa sarili ko, gumaling ako mula sa sakit ko sa balat ko. So yun ang masasabi ko, bakit ganon? Hindi kinaya ng doktor yung sakit ko, pero kinaya ng spiritual na manggagamot. Ang sakit na yon na mayroon ako noon ay hindi dahil sa kulam, kundi nagkaroon ako ng isang sakit dahil nga may pinutol ang mga magulang ko na mangga na may nakatira doon, tapos ako yung tinamaan dahil ako yung pinakamalapit. So ako yung pinarusahan dahil nga hindi naalayan ng maayos yung puno na yon, tapos ako yung nakasalo, sinira ang bahay ng isang kapre na nakatira doon, tapos ako ang nilagyan ng sakit dahil doon. Doon sa mismong bahay namin may mangga doon. Hindi man kulam yon, pero mahiwagang spiritual na atake. Meron pang time na kinulam talaga ako, pero dahil nga may kaalaman na ako ay alam ko kung paano magdepensa agad at hindi na nakatama o nakapasok sa loob ng katawan ko. Pero yung experience ko nga doon sa sinasabi ko nung bata ako na nagkasakit ako sa balat, yun yung nagbigay sa akin ng pruweba na may mga mahiwagang sakit na hindi makukuha or matatanggal ng doktor pero makukuha ng spiritual na manggagamot. Sa pamamagitan ng mga salita at sa kung ano yung nasa isip ng tao ay nagbago kung ano ang kalagayan o sitwasyon ng katawan sa kalusugan nito. May pag-aaral na din na tinatawag nating placebo effect na kung ano yung mga iniisip natin ay nakakaapekto nga sa kung ano yung resulta sa ating kalusugan. So merong mga experiment nga silang ginagawa na ang isang grupo ng mga tao ay binigyan ng isang pill or isang tabletas na ang laman ay asukal, tapos yung isang pill naman o tabletas ay meron talagang laman na gamot para doon sa sakit ng ulo. Sinabi sa parehong grupo na yun talaga yung gamot para sa sakit ng ulo. Tapos alam mo ang nangyari? Ang resulta ng experiment ay parehong gumaling sa sakit ng ulo yung mga grupo na yan na binigyan ng asukal na tabletas at yung mismong may drug para doon sa pagtanggal ng sakit ng ulo. Ibig sabihin nito ay yung kapangyarihan ng isip natin na iniisip natin na gagaling tayo ay naging mabisa kahit nga asukal lang yung kinuha, na kadalasan nga kung halimbawa ay asukal ay tataas pa nga yung blood sugar mo at makakadulot pa nga ng mas maraming sakit ng ulo. Pero hindi yun yung naging epekto, di ba? Dahil nga doon sa pag-iisip nila na gamot yung tinitake nila, ay gumaling sila mula sa sakit ng ulo nila. So ibig sabihin lang nito ay meron epekto ang ating mga isip sa kung ano yung nangyayari sa ating mga sarili. Pero ang tanong dyan, mga kapatid, bakit yung mga tao na iniisip nila na gagaling sila doon sa mga material na medisina ay hindi pa rin sila gumaling, pero yung pala doon sa mga albularyo ay gumaling sila? Ang iba pa nga ay hindi naniniwala sa mga albularyo, pero napaniwala sila noong gumaling sila. Binahagi ko itong placebo effect kasi yung mga tao na hindi naniniwala sa kulam, inisip nila na ay yung mga tao kasi naniwala doon sa manggagamot, kaya sila ay gumaling. Tapos, pero naniwala naman sila na gagaling sila doon sa material na medisina, di ba? Pero bakit hindi sila gumaling? Ibig sabihin, ay merong nandoon sa manggagamot ng mga spiritual o mga albularyo na wala nga doon sa material na medisina, at hindi lang ito doon sa pagtiwala ng mismong nagpapagamot or yung pasyente, kundi nakasalalay sa kung ano yung nasa isip o yung paniniwala ng mismong nanggagamot. Ang pinaka-ideal o pinakamagandang sitwasyon nga dito, mga kapatid, ay yung mismong manggagamot at yung ginagamutan ay buo ang tiwala para talagang maganda ang resulta at buo ang maging epekto. Bukod pa rito ay magiging mas mabilis ang resulta. Pero gayon pa man, may mga tao nga na napapagaling kahit hindi sila naniniwala. At sa mismong karanasan ko ay ganun nga ang nangyayari kahit na hindi naniwala ang tao sa akin, pero sapat nga ang kapangyarihan ng ritual na kasi depende nga sa kung ano yung iaalay natin, kung manok, baboy o baka ba, mas malakas syempre ang kapangyarihan ng mas malaki na hayop. Kung makatumbas ang kapangyarihan na yun ng ritual doon sa kung ano yung kaso ng tao na yun, ay gagaling siya kahit na hindi siya naniniwala. Gayon pa man, mas magiging malakas, mabilis at Mabisa ang ritual kung naniniwala ang tao o ang pasyente na nagpaparitual. Hindi ko kayo pipilitin na maniwala kasi ang mga tao, lalo na yung mga hindi pa nakaranas, ay sasabihin na scammer lang ako, nagsisinungaling, wala naman talagang kulam, gawa-gawa nyo lang yan. Masama yan ayon sa Panginoon. Oo, masama naman talaga yung kulam. Kaya nga sinasabi ko na hindi dapat gawin. Mas maganda ay magsindi nga tayo ng kandila sa mga santos, sa Panginoon, para sila ang gumawa ng hustisya na karapat-dapat sa mga makasalanan na mga tao. Pero ang masasabi ko mga kapatid ay kung nakaranas na kayo ng kulam, kung hindi man ngayon ay hindi kayo naniniwala dahil hindi pa kayo tinatalaban o hindi pa kayo natatamaan. Pero kung tinamaan na nga kayo at alam nyo ng totoo ang kulam, kita-kits tayo mga kapatid at i-message nyo lang ako kung kailangan nyo ng tulong ko. Kung gusto mong malaman kung totoo nga ba ang kulam at willing ka na buksan ang spiritual mong pananaw para nga makita mo kung ano yung mga spiritual na atake, kasama na dito ang kulam, ay pwede mong gawin yung tinatawag kong free Third Eye Meditation na tinuturo ko nga kada Sabado ng ten A M at meron akong link sa description para nga sa gabay sa free Third Eye Meditation na isang video course. Sana maklik mo para mapanood mo o di kaya mabasa, may P D F din doon. Salamat kapatid, stay safe tayo. God bless.